So yan guys, magandang hapon. So yun nga, nawala ng aircon ng ating Suzuki Celerio. So ito, dinala natin kay Sir Jun. So dito pa lang no, makikita nyo na hindi na binaklas yung dashboard. So ang gagawin dito ay dudukutin yung mismong evaporator.
Mainit dyan.
So no need nang baklasin yung dashboard mga kaibigan. So mas mabilis to. Siguro na pag-aralan na nila kung paano baklasin na ang o tanggalin yung evaporator nang hindi tinatanggal ang dashboard. Kaya ngayon na yan, kita nyo naman no, dinudukot na lang niya.
Uy, soft drinks ka na, soft drinks. Huwag ka umiinom ng tubig, ha? Abot yung tubig ba inom ako? Open mo. Wait lang. Natulo.
So yan guys, nadukot na nga. Yan o, dinukot lang. Nakuha na kayong evaporator. So makikita nyo guys no, yan lang, dyan lang kinuha oh. Dyan lang, dinukot na no. So no need nang baklasin yan, yung dashboard. So napakadali.
Tips pag nawalan ng lamig ang iyong aircon. Fish, ba ginawa na yun lamig? Ano? Tingnan niya mabuti, oh. Sa lawin ko nga, ito po yung sila, no? Tatlo ba? <laughs> Tatlo pala, boss, oh. Oh, tingnan niya mabuti, oh. Tingnan ko na. Kaya, pag humina lamig ng aircon, huwag tayong magpaparga ng brain. Kailangan, umpisa pa lang, pahanap niyo na yung leak. Okay, so yan ang tips natin. So ito, i-condition natin ito guys. Ginawa namin na general aircon service na ang ginawa natin dito. Yan. Oh, wala, jack na yan, ma'am. Jack na to. Okay? So yan, hapatan natin ng bago. Tapos yung condenser, ito naman yung condenser niya. Nirtis na rin natin yung condenser. Kanina pa babad to. Okay, sa ulit naman. Yan, pininesure natin yung condenser niya, guys. Yan, okay.
Eh, tapos yung compressor niya. Yan yung compressor, and then, sigurado, pag gano'n na nagkalik, ubusan na lang yung compressor niyan. Kaya, i-condition natin to ang Suzuki Celerio na 2019 model.